Sa tahaw kan kadikloman, madadangog an mga pagsabog asin sunod-sunod na putok nin dai madeterminar na kalibre nin armas kasuodmang maagahon sa Barangay Santa Rita del Gallego, Camarines Sur. Sigon kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army, antes yan, nakaresibe nin sumbong hale sa residentes ang tropa kan 902nd Infantry Brigade dapit sa presensya subot nin mga armadong persona sa nasambit na lugar. Sa pagberipikar kang otoridad, digdi na nangyari ang ribay nin putok na nagdura nin 4 na oras.
First, sa kanilang moral, makakapagpababa yung nangyaring engkwentro dahil marirealize nila na kaya pala silang matuntun kahit madilim or kahit limited yung visibility gamit yung ating mga aircraft at iba pa po nating mga asset. Sa tulong na rin po ng ating mga kababayan na nagbibigay po ng mga report at nababalidate po natin sa ating mga technicals na kagamitan.
Nakaengkwentro kan tropa kan gobyerno ang nasa 20 rebelde na miyembro kan Bicol Regional Party Committee o BRPC na nasa likod subot kan brutal na panggagadan sa limang CAFGU sa Barangay Mapulot, Tagkawayan, Quezon, kan Setyembre 1 kan nakalihis na taon. Na-recover sa pinangyarihan ang duwang M16 rifle, sarong M14 rifle, mga bala, magazines asin iba pang gamit pang insurhensya.
Ang naturang grupo ay pinaniniwalaang nagpaplano ng kanilang tactical na opensiba or ang mas ano dito main term is yung mga pag-atake sa ating mga government forces, kapulisan, kasundaluhan at iba pang mga alagad ng gobyerno na pamahalaan. At ito ay kadalasang ginagawa nila sa tuwing papalapit ang kanilang anibersaryo ng New People's Army tuwing Marso 29.
Suspende man ang klase sa mga eskwelahan harani sa lugar huli kang engkwentro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.